Tuig dos mil labing-walo pa dihang gilusad ang pagparehistro sa National I D sa nasod ilawom sa Republic Act Number one one zero five five or the Philippine Identification System Act nga gipirmahan ni kaning Presidenteng Rodrigo Roa Duterte. Apan pipila gihapon sa mga nakaparehistro na ang wala pa makadawat sa ilang PhilID.
Po, ma'am. Siyempre kay kailangan man nato na siya. Pati ako ang mga anak mao po na ilang kinahanglan national I D. Sobra na, ma'am, uy. Basta tong pagsugod og kuan sa national I D, naka kuan dayon mi sa among barangay. Nakapa national I D. Kaso lang hangtod karon wala pa gyud siya naabot.
Ano, um, two years na kapin ata pag COVID pa lang, mga twenty twenty nag-process na dayon mi hantod karon, sige lang gyapon paabot. Pero gina-try namo ano sa amoang purok, which is wala lang gyapon.
Sa datos sa Philippine Statistics Authority kon P S A, alang sa bulan sa Marso tres ning tuiga, mikabat na sa one million fifty-seven thousand three hundred fifty-two residente sa Sarangani Province o General Santos City ang nakaparehistro na sa ilang National I D. Duol na lang kini sumala pa sa target sa maong ahensya nga one million ninety-nine thousand nine hundred eighty-one sa one million two hundred fifty-six thousand two hundred sixty-one nga populasyon sa SARGEN. Matod ni Ismael Ramos Junior, Chief Statistical Specialist sa P S A Sarangani ug Gensan, as of December thirty-one, twenty twenty-three, kay ninety-nine point eight one percent kon five hundred thirty-three thousand four hundred forty-nine pa lang ang mga na-deliver ngadto sa mga nanag-iya sa maong I D, sulod sa five hundred thirty-four thousand four hundred forty-four nila nga na-receive.
Ang isa pang dahilan siguro is uh, hindi nakapasa ang PhilID sa quality, quality check at kailangan i-reprint yung I D. Pangatlo ay ang PhilID natin ay susunod na batch na delivery ng PhilPost. Baka nandoon na sa PhilPost, hindi pa na i-deliver. Actually, si P S A, meron tayong uh, strategy na ginawa para magamit na, na gumawa ng e-PhilID. Ito yung piniprint. Habang, habang hindi pa dumarating sa inyo yung physical I D ninyo, yung, yung function niyan is the same as the uh, physical I D.
Dugang sa opisyal, gisugdan sab ning bulan lang sa Pebrero tuig dos mil twenty-four nga ang anaa sa uno anyos pataas pwede na sab iparehistro sa PhilID. Hinuon aduna sila'y ginapahigayon nga PhilSys on Wheels. Aron nga katong wala pa makaparehistro, makaparehistro na sab.
Meron naman tayong mga fixed registration centers sa uh, different uh, P S A offices, no, sa mga agencies natin. And meron din tayong dinideploy ng mga registration uh, personnel. Naglilibot sila sa mga barangays. And actually, ginagamit na nga namin yung PhilSys on Wheels. Mm-hmm. May hinahire kami ng mga sasakyan para maglibot.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.